Ay ay, ah, May, oh, sa sa ay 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 na ko na 1000 bo 1000 pagtaya Subuyas. tama rin green talk wah pulutan ji oh ay ay puti mo na ay puti. ay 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 sibuyas ay sibuyas ay sibuyas Subuyas. wala sunod duo sibuyas dipoto kay boy ay do Eh. Oi, oh, Anan, anu ko lai. Ha? Tim, tim. Oi, subuyas, kain. Subuyas. Subuyas. Saya. Mandam-mandam pula. Eh. Anan. Oi, job like, japat. Japat kabo, japat. batik. Kokoy. Bal mamula.

Ay, ba, sandi po, ipula ba? Ay, paano, wag na pula ko rin ba? Sandi po ulit, ha? Sandi po ulit, ha? Sandi po ulit, ha? Tagay! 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 yun Tagay! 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 ako Tagay! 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 Baka okay, tayo makatagay. Okay. Yeah. Yo! Tagay! Jason! ba? <laughs> Jason! <laughs> Oi! Oh, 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 wala! Ay, tagoy, tagoy, Tagoy! <laughs> tagoy! <tagay. laughs> okay, tagoy! Kayong. <laughs> ay, ano kayong magandang kulay? Ah! Eh! Miracle Tawag Pula! <laughs> <laughs> puti. Oh, <laughs> oh, oh, ah, Uy, Okay, puti. Yes. puti, puti, puti. Oh, pila, pila, pila. Ano yeah. mo? Okay. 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 Agoy. Oo oh, oh, Okay, mo yung no? pa? Okay. Eh, Nakapulit ang Uy! Ano yan? Black! black. Puti! Ay! Black. Black. Si Buya! Sa si Buyis! Black! Yeah. Pero dapat mo sa Solensya ay ganyan pre yung ano Yung target talaga malaki dapat ah. Ay! So, si ay, yung, ay! Si, ay, si, ay, na, si bad, bad. bad Okay okay, okay. Uh, eh. Oh, Ano yun? Itim! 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 Si Buyis! Yuck! Ito mo na? Ha! Pula!

Ha, sige, dada ng ipang! Oh, meron din 'yun. alam pa ginamit 'to? Hoy, ano 'yan? Black. Okay. Ey, buyasi. Buyasi. Buyasi.

Ito! Ah! Oh, oh. Oh, green! Ah! Green! Tagay! Tagay! Tagoy! Deris. Okay. okay. Anos. Bo! Zamina mo! Ooy! Okay. Okay, Oh oh oh. Ponyyate, you know, oh, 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 yeah, uh oh, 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 <laughs> Ooh, oh, oh, really yes, oh, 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 <laughs> <pod> forests. oh, Na banda. oh, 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 pa ba oh, ano oh, Black oh, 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 green oh, na Green oh, oh, ano yan? Okay, subuyes. Ah, mga Subuyes. Okay. Okay. Okay, okay, Hop! ano, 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 ano. Black, black, Sugay. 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 Sugay.

Saing! Sibuya ka na ano! Sibuya siya! Lock! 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 na lang natin. Ano natin. Ibigay ko sa inyo tong isang libo. Bukay. tagi isang tira kayo.